Thank you po. fifty lang muna for today's vlog. <laughs> Siguro nagtataka kayo no kung ano, kung bakit premium lagi ang pinapagas ko, eh ang recommended ng kasa ay Yo, kamusta kayo mga friends kong malulupit? Hindi na tayo mag-observe lang ulit ng mga ng for today's traffic and mga pedestrians natin. Pagas muna akong fifty. Premium po, fifty. fifty po. Thank you po. fifty lang muna for today's vlog. <laughs> Kakaunti ang sasakyan for today's vlog. Siguro nagtataka kayo no kung ano, kung bakit premium lagi ang pinapagas ko, eh ang recommended ng kasa ay regular. So ano ba talaga mas maganda, regular o premium? Para sa akin naman kasi parehas lang yan. <laughs> Parehas lang naman silang unleaded, so wala naman halos pagkakaiba. Based on my research, pagtaas ng octane ay ang pagtaas lang, pagbilis lang ng ano, ng pagsunog ng gasolina. So ba't mas prefer ko yung ninety-five octane? Mas mabilis kasi siya sumunog ng gas kaysa sa ninety-one. Mas mabilis sumunog ng gas, hindi naman siya mas matuling, ganun. Mas madali lang masunog yung gas niya, kaya parang mas okay siyang gamitin. Tsaka kung mas madali siya masunog, hindi basta-basta mababasa ang spark plug. Mas madali mag-uminit ang makina kapag ka mabilis sumunog. Mas madali mag-preheat. Ako pa naman, minsan pag ako'y umaalis, gusto ko two minutes, paalis na agad ako. Pero kaya din naman yun ng ano, ng ninety-one octane, yung two minutes na pagpe-preheat. Yun nga lang, minsan pagka nagmamadali ka na, eh kailangan mo ng mas mabilis, di ba? Mas mainit lang talaga siya sa makina, yung ninety-five octane, yung premium.
Ako naman, mas gusto ko yung ganun. Kasi dito naman sa amin, hindi naman ganon traffic, tingnan nyo naman. Grabe luwag ng kalsada. Kaya hindi basta-basta iinit ng sobrang init ang makina ko. Kahit hagutin ko ito ng hagutin. Pero sasabihin ko sa inyo, nag-iba talaga yung ano niya, yung hatak niya mula nung ako'y nag-premium na gasolina. Minsan nakakabigla rin ng konti. Ang maganda naman sa regular, eh mas mura. Mas mura ng piso. Tsaka hindi masyadong mainit sa makina. Pero mainit din naman kasi ang makina natin eh. Basta't yan eh umandar eh mainit na eh. Basta't tumatakbo iinit talaga yan eh. Sa R P M na naman, wala naman nagbago sa R P M ko. Pagka naka-idle siya, nasa one two, one three lang din. Ganon din naman nung ano pa lang ang gamit ko. Nung regular pa lang ang gamit ko. Nung nagbe-break in ako, regular ang gamit ko eh. zero to one thousand kilometers. Pero paglagpas niya ng one thousand kilometers, nagpalit na ako ng ano, ng premium. Wala naman siyang ano, scientific explanation kung bakit ganun yung ginawa ko. Ano lang, personal preference. Bye. Ganda na jacket ni Bossing oh. Safe na safe yan. Ayun lang naman masasabi ko about sa gasolina ko. Mas prefer ko lang din talaga yung ano, premium. Yung iba, mas prefer kasi nila yung regular. Talaga.
Hindi ko alam kung dahil mas mura o kung ano, o kung mas, kung mas may explanation sila kung bakit mas gusto nila yung regular. Baka mas maganda yung regular. Sa akin, para sa akin, mas maganda naman ang premium. <laughs> Kaya premium ang pinapagas ko. Kasi halos parehas lang din naman talaga yan. May konti lang silang talagang pagkakaiba. As in, unting-unti lang. Ito mo, isang taon na sa Snow, halos nasa one, ten thousand odo na. Ilang odo na ba to? nine thousand seven hundred forty-five odo na. Pero, hindi pa siya nagmumual. Alam nyo ba yung mual? Yung mual yung ano, yung parang <laughs> nabibilaukan, <laughs> ganun. <laughs> So, ano pa yung kanyang carbon deposit, healthy pa. Kaya kahit premium yung gasolina natin, hanggat malinis siya, yung mga pinagpapagasan natin na brand ng gasolina, hanggat malinis, maganda yan. Hindi yan makaka-apekto sa ating mga motor. Tsaka basta marunong ka talaga gumamit, as in marunong ha, hindi yung marunong lang. <laughs> Ano daw? Marunong, as in marunong, hindi yung natuto lang. Kasi pag marunong ka talaga sa motor, mas mapapangalagaan mo ang motor mo. Kasi may personal knowledge ka pagdating sa motor, hindi yung natuto ka lang, tapos nag-drive ka na agad, 'di ba? Yung mga ninety-seven octane kasi pang big bike lang yun eh. Hindi pwedeng ilagay sa mga motor natin. <laughs> Masyado nang ano yun, masyado na mainit yun. Kaya ano lang tayo, ninety-five lang tayo. Yun lang, mas prefer ko lang din talaga ang ano, ninety-five octane kaysa doon sa regular. It's all about ano lang, own preferences na lang din. <laughs> Pero ako, mas nagagandahan ako sa takbo ni Snow noong ako yung nag-special, nag-premium na gasolina. No, pwede ka nang sumingit dun, no? Kaso safety first tayo. Pag nanaig yung intrusive thoughts mo, <laughs> bigla ka na mapapasingit. So yun mga friends, yun lang naman yung insights ko pagdating dun sa gasolina, no. Mas prefer ko lang talaga ang premium. Sa isang taon ko naman na paggamit ng premium, wala naman akong ano eh, wala naman akong nagiging problema eh.
Hindi naman gumagaspang ang andar ni ano ni Snow. Smooth pa rin siya. Ganun pa rin. So ano lang din, nasa pag-iingat lang din, ah, tamang pag-aalaga. <laughs> So para sa akin, premium pa din. Mas trip ko talaga yung ano, yung binibigay ng premium na power. Power. So yun mga friends, maraming maraming salamat kung umabot ka dito sa part ng video na to. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, eh click mo na yan. So yun mga friends, may konti lang ulit akong paalala na maghinay-hinay kasi may naghihintay sa ating munting bahay. In short, don't drink and drive. Peace yo.